Ito po ang deepwell pump na i-convert po natin, ano? Dahil po mali po itong bago na nabili nila. Ito pong uh, luma ay may butas. Itong bago ay, oh, tignan ninyo, walang butas na paglagyan ng tornilyo para kumapit doon sa pagkabitan niya. Napakasimple at napakadali lamang po itong i-convert. Hindi po lahat ng mga tubero ay alam po yung mga ganitong diskarte, ano? Talagang ipababalik talaga yung uh, binili ninyong uh, uh, pump na mali. Eh, okay lamang po kung uh, pwede nyo pang ibalik sa pinagbilhan ninyo. Eh, paano kung hindi na? Ito po ang postura ng couple pump with ejector, ano? Uh, na-bearing na po itong makina at uh, nagkasingaw pa doon sa ejector doon sa ibaba. Kaya dalawa ang uh, ayusin natin dito. Kaya ito po, kalasin na po natin at ayusin natin yung dapat nating ayusin doon sa singaw niya doon sa baba. Pero magkukonsentrate muna na tayo dito sa conversion na ipapakita ko. Dahil nga po mali po yung uh, deepwell pump na binili nila, hindi po gaya ng uh, kinakalas natin ito. Sa susunod nating upload na video, saka ko ipapakita po yung kumpletong inayos natin dito para po hindi po masyadong mahaba ang ating video na to.
Eh, bali isub-isublin. Para may connection natin, gagamit po tayo ng nipple na one in one fourth dito, no? Para may connection dito dahil hindi nga match yung uh, bagong nabili nilang uh, deepwell pump. At itong uh, isang butas dito sa baba ay number one ang size. Hindi pareho, no?
Paigpitan lang mabuti kapag maglalagay po kayo ng ganito dahil kunting singaw lang po kapag ganitong uh, deepwell pump ay hindi na po makakahigop ng tubig, di gaya ng submersible.
Itong motor na to, ang erekta natin ilagay dito, no? Ayan, dahil nga wala pong uh, nipple. Ay, ano yun? O, ganito lang ang diskarte kapag walang onion thread. Hmm. Madali lang naman to eh, hindi mahirap.
Sa mga tubero na gawa Lunes, sira Martes, o hindi kayo sigurado sa inyong tinatrabaho, ay maglalagay po kayo ng onion thread talaga.
At ito naman na sa baba ay lagyan po natin ng uh, male adapter. Yan, dahil nga wala tayong uh, onion thread.
Karamihan po kasi nga mga onion thread na nabibili sa ngayon ay nako, marami pong bulok. At yun po ang uh, pagmumulan ng singaw. Kapag, ganit, kapag sigurado ko po sa inyong trabaho, kapag ganitong sit up, ay nako, taon po ang bibilangin kung ito'y aayusin ulit. At kung sakaling kakalasin po ito, eh syempre napakasimple lamang po ang kalasin ito. Tignan naman ninyo, eh P V C po itong nilalagay natin dito sa baba. At meron pala silang uh, mas mahabang konti na nipple, ay pinalitan na lang po natin yung una nating linagay, ano, para mas madali na nating ilagay yung uh, P V C na ikukoneksyon natin dito sa baba. Ito, pinalitan natin to. At ito na nga, isinisiksik na natin itong uh, P V C na number one ang size dito sa baba. So, yung butas niya dito sa baba. Ayan. O, ayan. Dahil yan, wala pong kahirap-hirap na ilinagay natin itong number one na size ng P V C kahit walang onion thread. Dahil nga, ulitin ko lamang po para po sa mga makukulit na yung uh, onion thread ay pagmumulan po yun ng singaw. At ulitin ko na naman, kung gawa Lunes, sira Martes ang inyong trabaho at hindi kayo sigurado, maglalagay kayo po ng onion thread para madali ninyong kalasin kung sakali.
At ito pa ang isang problema dito, hindi po magtapat yung butas ng ilinagay natin ito, yung bagong uh, deepwell pump. Kaya slanting yung paglagay natin ng P V C, kaya hindi rin pwedeng uh, palagyan natin ng butas na paglagyan ng tornilyo ito.
Ano umay di ko ya?
Oh, yan. Saka po natin pinapahiran o dinudubli natin linalagyan ng solvent, pampadikit niya. Kapag P V C, solvent po ang uh, idikit, hindi Vulcaseal.
Adon.
Oh. Bale, testingin na natin mga
Ha?
Ay, kuntay.
kabertod ang ilinagay natin ngayon na deepwell pump na hindi kamats nitong uh, dati.
Eh, takip ko na to.
Eh na tol.
Ayan. No? Oh.
Sini.
Buksan na natin. Mandar na po yan ha. Yun.
Ay, basta.
Yung lakas ng pressure. Aba. Oh.
Oh, tigsa ti pressure na.
Kumangatan na.
Pumunta na na yan.
Bale yan mga kabertod, pwedeng pwede na po nating i-connection lahat yung mga connection dito papunta dun sa taas ng bahay o sa second floor o sa kung saan saan.
Dapat talaga ko ano.
Ay pwedeng pwede na. At ito na, nilagay na po natin yung uh, isang outlet niya. Yan. Oh, lakas talaga ng pressure kapag couple pump with ejector.
Tama, nalinis tayo paturong ta nga po no.
O, ito po, meron pong gate valve dito, ano? Ating connection natin sa ibang pupuntahan niya.
Yan.
At itong mga outlet na to, hindi rin tayo naglagay ng onion thread, kaya winilding na po natin ito, ano? Para po siguradong walang pagsisingawan dahil po yung may-ari nito ay hindi po tubero. Yung isa pong outlet niya ay papunta po doon sa taas.
Ay, na violation yung kanya na nga. Video. Kunakat, okay na na Kit kita na ti violation.
Ayun, doon ang punduan niya dahil po yun po, ang laki po yung tangke, oh, dito, oh, di ba? Oh, andon yung uh, pump. No. Bale po, naririnig po natin na pumapasok po yung tubig dito sa ilalim dahil nga po ito natakpan na.
Masapul tayo.
Alangan na buhatin pa naman, buhatin pa natin yan para tignan lang, para may pakita lang sa inyo.
Pasadyad nga.
Ay nako, syempre magrereklamo po yung uh, may-ari nito kung sakaling uh, hindi <laughs> makapunta dito yung tubig.
Opener na. Daan.
Ano ay, mamon nga mununot dita.
Social media po ito, hindi po tayo makakalusot. Bali yan lamang po ang munting kaalaman na na-share natin sa inyo. Gaya nga ng sabi ko, hindi po lahat ay tubero at hindi lahat ng tubero ay alam po yung ginawa natin.
Ano ba? Ano ba?
Kung meron kayong mga katanungan, i-comment nyo lang dyan sa baba at gagawan po natin ng uh, content para po may pakita sa inyo at maintindihan ninyong mabuti.
Sige. Electric ko ti tatlo.
At yung uh, susunod na na-upload natin dito ay kung paano natin inayos yung nagsisingaw doon sa injector doon sa ilalim.
Ala ti ubing ko, ti bawang da. Nawan ti kaabay na lakay.
Dahil po ayaw po ng mga ibang followers natin dito ang masyadong mahabang video.
Duduro lang magdayap ka eh.
At yun lamang po, namamalam ng iyong lingkod, Boy Bertod.